Naatas sa amin na maglinis ng halamanan sa aming paaralan. Ang unang hakbang na paglilinis ng halaman, sinupin at kunin ang mga paso na walang lamang halaman at linisin at itabi ito. Bakit nga ba kailangan natin itong gawin? Ito ay para magamit natin sa susunod nating pagtatanim ang paso at ang laman nitong tirang lupa. Pagkatapos natin sinupin ang mga paso, linisin naman natin ang paligid ng halamanan. Walisin ang mga tuyong dahon sa paligid ng halamanan at ihiwalay ang mga plastic na kalat. Ang pagbubunot ng mga patay na damo o mga damong ligaw ay nakabubuti sa malusog na pagtubo ng ating halaman dahil nakikiagaw sila sa mga sustansya na nakukuha ng ating halaman at nagreresulta sa matamlay na pagtubo ng halaman. Pagkatapos nating malinis ang mga halaman, ating diligan ang mga halaman para mabigyan sila ng dagdag sustansya para tumubo ito ng malago at malusog. Maraming salamat sa panonood. Paalam!